Siyempre gusto ko magpasalamat kay Mokang for teaching me to let loose. Pag tinitignan ko yung mga tao, like ginagawa lang nila yung trabaho nila. Alam ko mamimiss ko sila.
Lovi Poe, namaalam na sa FPJ's Batang Quiapo, Mokang now signing off. Malungkot ang mga taga-subaybay ng teleseryeng FPJ's Batang Quiapo sa episode kagabi, Huwebes, January 4, dahil winakasan na ang karakter ni Lovi Poe bilang si Mokang, ang greatest love ni Tanggol na ginagampanan ni Coco Martin. Dahil ang mismong producer ng programa, ang Dreamscape Entertainment, ay nagpasalamat na kay Lovi. Maraming salamat at Lovi Poe sa pagbibigay buhay kay Mokang. Malaki kang bahagi ng FPJ's Batang Quiapo, paalam Mokang. At nagpost din ng pasasalamat ang aktres sa lahat ng mga nakatrabaho niya sa Batang Quiapo sa naging parte siya rito bilang alaala sa magandang programang ito. Lalo na kay Dreamscape Entertainment Head Deo T. Endrinal at Miss Cory Vidanes, ABS-CBN Chief Operating Officer at sa Kapamilya Network. Anya, "I am truly blessed to have been part of a project that represents my father's name. It was a first and it will always mean the world to me. My deepest appreciation to Sir Deo, Tita Cory, and ABS-CBN for this opportunity. You have given me a missing piece to my puzzle. For that, I will always be grateful. A big part of my 2023 was breathing life into a character I had grown to love, and a privilege it was to play Mokang. She was a fighter and she taught me how it is to truly be free. It really was a tough decision for me to make, but I have decided to turn the page," say pa niya. Dagdag pa niya, "To my Batang Quiapo team, the depth of my creativity and imagination knows no bounds, and I know you will continue to soar high. I will always be cheering for all of you from afar. Mamimiss ko kayo ng malala." Para sa kanyang leading man, "To my dearest tagapagtanggol, maybe in another life." At sa direktor niya, "Direk Coco, my dad's legacy is in a great hands. Salamat at pinagpatuloy mo. Coco, I will always be one of your biggest fans. Please try to get some help," mensahe pa niya. Hindi rin nakalimutan ni Lovi ang mga supporters niya. "At sa mga nagmamahal kay Mokang, sobrang mahal ko din kayo. Maraming maraming salamat po. Inyong tropa, Mokang, now signing off." Kaliwa't kanan ang reaksyon ng mga sumusubaybay kay FPJ's Batang Quiapo dahil bakit binago ang script. May mga nagsabi naman na kaya binago ang script ay dahil kailangan na ring asikasuhin ni Mokang o ni Lovi ang kanyang buhay may asawa dahil hindi pa nakakapag-honeymoon ang dalawa dahil ilang araw lang pagkatapos ng kasal nito sa London ay balik taping siya para sa Batang Quiapo.